Magandang umaga po. Lumabas na sa tanggapan ng PNP-CIDG ang inarestong si Senadora Leila de Lima. May report si Mariz Umali. Mariz?
Susan, ngayon-ngayon lang, nakaalis na ng Camp Crame itong convoy ni Senadora Leila de Lima kasama yung mga operatiba ng PNP-CIDG na maghahatid naman sa kanya papuntang Muntinlupa Regional Trial Court kung saan ire-return nila yung sinerve na warrant. Procedure yan, Susan, kapag nakuha na yung warrant of arrest nung taong pinagsisilbihan nito, kailangan itong isauli dun sa korte na nag-issue sa kanya. Supposedly, dadaan muna sa custodial center para ipakita sa kanya yung kanyang detention cell. Pero hindi na yun nangyari. Dire-diretso na yung convoy, palabas ng gate sa EDSA at papunta na ng Muntinlupa. Kanina nagkaroon tayo ng pagkakataon na makausap sina Senador Kiko Pangilinan at si Representative Kaka Bag-ao na kasama ni Senador Leila de Lima. Natapos na raw yung booking process, yung mugshot, yung fingerprinting and medical. Elevated daw. O ibig sabihin, medyo mas mataas ng konti yung blood pressure ni Senador Leila de Lima nung siya ay minamugshot. Tapos medyo kinakitaan din siya ng indignation habang kinukuhanan siya. There was indignation pero hindi naman daw siya galit. At para sa kanya, tuloy pa rin daw ang laban. Kanina rin, Susan, ay sinabi ni Senador Kiko na nalulungkot, may halong lungkot, galit at agam-agam itong si Senador Leila de Lima. Ang concern niya talaga yung kanyang family and syempre yung kanyang security. Pero base sa impormasyon na nakarating sa atin, pumayag ang CIDG na may magbabantay na dalawang kinatawan mula sa Office of the Sergeant at Arms 24 hours. Every day yan, bale, kay Senator Leila de Lima sa Custodial Center. At ang sinabi rin sa atin, hindi siya doon na mananatili yung detention cell niya, hindi doon sa katabi nila Senator Jinggoy at Senator Bong, kundi doon sa talagang area kung saan yung mga female detainee. Pero syempre, kailangan pa nating abangan yan dahil dedepende lahat sa korte kung saan i-detain itong si Senadora Leila de Lima. Sinabi ni Senator Kiko na she doesn't want special treatment, kaya kung ano yung sasabihin ng korte ay susundin ito ni Senador Leila de Lima. At yan muna ang pinakasariwang balita mula rito sa Camp Crame. Susan.
Maraming salamat, Mariz Umali.